Layo ko niya siya dito ko dito ko sa kuan, pagawas ako.
Nab naabtan jud ka?
Gusto ko indagan.
Naabtan jud ka?
Abtan eh.
Hi, what's up mga boss? Ito nga pala yung nangyari nung nakaraang linggo dito sa harap ng ating tindahan. Nung una ay akala ko T V lang namin ang nahulog sa lakas ng kalabog. Pero nung tiningnan ko na sa labas, nakita ko na ang sasakyan ng ating kababayan na nakatusok na sa barrier ng karsada. At mabilis din tumulong ang ating mga kapitbahay dito na Haponesa para alalayan ang ating mga kababayan. At agad namang tumawag ng pulisya at ambulansya yung taong nakabangga sa kanila. At pagkatapos nga makumpirma kung sino yung mga sakay at kung sino yung driver, iniisa-isa na sila kung ano yung mga nararamdaman nila or kung ano yung masakit sa katawan nila. Buti na lang talaga walang malubhang nangyari sa kanila. Pero medyo napuruhan ang pasahero sa harapan dahil hindi niya maigalaw ang kanyang paa sa sobrang sakit. At sa likurang bahagi naman ay merong nagtamo ng maliit na sugat sa ulo ang isang pasahero.
Nagid ko sa vlog ni Dong Ben.
<laughs> Disgrasya pa yun.
Oo, gani.
<laughs> Kaya mga boss, kahit sabihin natin na sobrang tagal na natin nagda-drive, ugaliin pa rin natin na mag-ingat. At ugaliin pa rin natin sundin ang batas ng kalsada. At ang pinaka-importante sa lahat, ugaliin natin palaging isama ang ating ama. At syempre pagkatapos ng lahat, pinuntahan ko lang naman ang aking tomodachi, no? Namimiss ko na kasi eh. <laughs>